Yung mga pusa.
Grabe kayo, kakainin na nga lang.
Ito po, mga paps, ang durian. Masarap ito.
Kaso hindi pa masyado.
Bigay ito ni Insan Halim. Yun, oh.
Ang bait naman.
Yun, shout out kay Halim.
Oh, mali pang.
Yun, oh. Laki. Yun pa.
Uy, sabi ko.
Yun.
Dami.
Tikman nyo, mga guys. Ito.
Makukuha sa ating Baba ka lang dito.
Yan, yan. Masarap? Matamis? Matamis ba? Sarap.
Hindi niya daw abot.